Paldo, paldo.
Sino ba manlilibre ngayon?
Bay, kaibigan natin. Kaibigan natin ngayon yan.
Wow!
Wow.
Wow!
Inayos mo yung buhok mo, kaibigan.
Isang limo.
Kaibigan.
Ano, gusto nyo ba?
Boy.
Oo, oh, syempre naman.
Mo. Wow, isang limo.
Wow, oo.
Pagkatapos nyo akong away-awayin ng ilang araw?
Ikaw ang madalas ang aaway sa akin.
Maupo na kayo bago pa magbago ang isip ko.
Oh, Nilalambing ka lang namin, boy.
Oo.
Gabi.
Ikaw naman, oh.
Mama.
Gusto namin na ano.
Alam mo naman kung gaano kita kamahal eh.
Oo. Iyon, no?
Ayan.
Kasi ba? Oh. Saan ba?
Totoo ba yan?
Wow.
Ami malamang!
Putang ina, baka dito tuwan, hype na.
Oh, may tao yan, oh.
Baka ngongo yung isang tao.
May tao yan, oh. May tao yan, oh.
Ay, totoo nga. May tango?
Muna kasing ano yan.
Ano bang may tango? <laughs> Joke lang, joke lang. Joke lang yun. Joke lang, joke lang.
Maglilibre na nga, bumasisin pa.
Hindi yan.
Hindi!
Joke lang. Joke lang. Oh, tubig, tubig, tubig.
May masiupo na kayo!
Tubig.
Oh, magsiupo, magsiupo. Tara po tayo.
Boss, dito ka, boss, boss, boss. Dito ka, boss.
Oh, boss.
Boss.
Boy!
Yun.
Boy!
Tago mo na, boss. Bye, bye.
Mali pala yung sinasabi ko kahapon.
Oo, oo. Hindi.
Sorry naman, mali ko yun ha.
Nag nagkaroon na ng misunderstanding kahapon. Yung hindi gaano pagkakaintindihan.
Yan, oh. Tatlong tao.
Oh.
Kulay ba yun, eh?
Oh.
Mukha yatang late mo na na-receive yung ayuda, ya. Yan ba yung gagapang?
Oh boy, nagapang siya nakaraan eh. one fifty binigay eh.
Eh, one fifty. Eh, baka, eh, baka, baka hindi pahabol.
Oh.
Puta ka na, baka nagapang ka na naman.
<laughs>
Lumaki, ah.
Huwag naman kayong ganyan.
<laughs> Oo.
Mga judgmental naman kayo, eh.
Paano ka na umutot? Buhay ka.
Nagpagapang ako sa lima.
Puta ina.
one fifty times five.
Times five, eh.
Magkano yun?
three, six, seven fifty.
Pinagpagamot ko
seven fifty.
Oh.
O, nasa nung ano?
May sukli pa two fifty sila dyan.
Hmm.
Oh.
Pare, bonus siguro yun.
O, baka naman chupa chups na yung hayop sa susunod, ha?
may bonus nga. Pinagpagamot ko yung iba.
Hmm.
Pinampagamot?
Oo.
Baka naman, two fifty lang sa akin. seventy-five lang, seven fifty yun.
seven fifty.
Maglilibre na nga!
Sigurado ka ba talaga?
Yung sukli.
Libre mo kami.
Yung sukli daw boy, sa akin na lang daw.
Oo.
Sabi na nag ano sa nung kahapon.
Ano ba? Ano ba sinasabi mo?
Paldo si Boss Ngongi ngayon.
Sukli daw sa akin na lang daw kahapon.
Paldo, paldo.
Boy, ano mahirap sa tropahan natin eh.
Ah.
Isang ngongo, isang bulol.
Ah.
Actually, ano, marami pang darating na pera sa akin.
Ano yan?
Pwede ka wawapuwet mo yan.
Oo, oh, puta ba?
Gago, hindi naman lahat puro doon. Gago ka ba?
Ano, pag ikaw inalmo, pagka ikaw inal, nagkaroon ng alborana,
Panahula kayo, no?
Boy, huwag kang magtaka kung bakit yumaman to.
sabi ko sa'yo, gago ka. Mm-hmm.
Puhunan ng puwet.
<laughs> Oh.
Boy, di ako magtataka. One time, meron ka ng Honda Civic.
Mm.
Ano ba talaga?
Puhunan ng puwet.
<laughs>
Kakain na nga tayo. Huwag mo na akong alaskahin.
Hindi, binibiro ka lang namin.
Pero actually, may, may manggagaling sa A G.
Ikaw naman, oh.
Sa?
Eh,
Malaki-laki yun.
Sa, sa kidney.
sa kidney?
Sa A G.
Ay!
Tangina, kala ko magbibenta ka ng kidney eh.
<laughs>
Ka, ka ano ko, kasi ko darating bukas.
Gago, puta ina mo. Sabitan mo sampung kaldero yun, hindi mo kaya pabaliin yun. <laughs> Kaya ganun ba yun?
Boy, confirm.
Gago.
Oh. Kaya
Malaki
Bading.
pala, oo, kaya pala.
magbigay yun.
Ano ba yung ginagawa mo dyan?
At taka, nagbabantay mo yung pare.
Yung bantayan, di naman tatakas yung Paris eh.
Malaki magbigay yun.
Di ba, di ba, di ba, di ba?
Malaki magbigay yon. Malaki din ang nota nun.
Putang ina. Pare, amoy puwet. <laughs> Gago, napuwit <laughs> talaga, ano.
Ma- tingin mo magkano ibibigay sa'yo?
Gago, ano.
one hundred fifty thousand.
Tangina.
Mayaman yun.
Gago, ba, eh, baka, ay, baka ano ka nun, i, ano ka?
Magkano pa opera ng Almoranas? fifty k.
Oo.
fifty na lang yung mama.